Magandang hapon mga ka-fish keepers. Nakapag water change na tayo dito sa ating dalawang ref tub. Yan o. Mga wala nang laman. And dito, yan o. Tinetest natin kung mamamatay ba yung ating mga guppies, kung may chlorine pa ba. Yan. Nalinisan natin to. Naka-harvest tayo dito sa dalawang ref tub na to ng 1.5 pieces na fry. Doon na yon sa dalawang strain na HB White and YKC. Dito naman yung ating Daphnia and mga ABM and Balloon Molly, mga fry and Glass Belly. Ito naman yung ating RDSS. Yun, mga RDS pa natin dito. Yan o. RDSS and HB Blue. Yan o. Doon naman tayo. Pakita ko sa inyo yung ating na-harvest na mga fry na HB White and YKC. Yan o. Yan o. Sobrang raming na-harvest natin ngayon. Mga HB White and YKC natin o. Ito yung ating YKC. Yan o. Yan o. Sobrang rami. 1.5 pieces ata itong fry nandito. Yan o. Puno yung ating jug. Ito po. Yan o. Yung makita dyan natin o. Sobrang dami ng fry. Puno. Doon naman tayo sa ating indoor setup. Tara. Pasok na tayo sa ating indoor. Andito na yung ating mga breeder na YKC. Yung tubifex natin, konti na lang. AFR natin. And mga HB White. Ito na yung nakuha natin dun sa ref tub na pinag-water change na natin. Yan o, mga breeder na HB White. And dito naman yung ating Danios. Yan o. Nandiyan na yung ating mga YKC, mga Yellow King Cobra na guppies na male. Andito yung kanilang female. Yan o. Sobrang lalaki ng female nila o. Yan o. Dito natin. Yan o. Mga female ng YKC. Sobrang lalaki. And dito na yung ating mga Danios and YKC. Yan o. Sobrang dami nakuha natin ngayon. Doon naman tayo sa ating outdoor setup. Doon sa loob natin na outdoor setup. Mga quality na guppies. Yan o. Mga dem natin.
And mga may fry na tayo dito ng tuxedo. Nakuha ko lang dito yung 4 pieces kinain nung mga breeder natin. Sayang. Ay, mga PKBM natin. And feeder. Yung pinreject natin na fry na full gold and feeder. Yan o. Medyo malalaki na sila dyan. Ito naman yung ating dem na fry. Mga fry nakalagay dito sa apat na tab natin. And then dito naman yung ating mga ABM. Yan o. Ito yung ating Blue Dragon. Yan o, mga Blue Dragon natin. Mga juby size. Mga available natin yung tetra. Konti na lang. Mabilis maubos dito yung ating tetra. Ito yung ating Yamabuki. Tagal mag-fry ng mga balon natin. Kainip na maghintay. Yun po yung iba oh. Sobrang rami natin na balon molly. Ito naman yung nagkasakit natin na full gold. Nagka-drop siya. Medyo nawawala na yung sakit niya. Linalagyan ko lang yan ng asin. And then, dito naman yung ating tuxedo. Yan oh. Yan, buntis. Hiniwalay ko siya dun sa ref tub kasi baka kainan na naman yung mga fry. Ito naman yung ating mga lalagyan ng beta. May mga padating tayo ngayon na beta na 30 pieces galing sa ating kaibigan na taga Kamalig. Nakipag-swap sa atin ng full gold. Yan o. Mamaya kukunin ko yon. Bukas, bibidyo ko. And then ito na yung ating tuxedo. Yan o. Kinakain pala nito yung kanilang fry. Mga fry eater pala itong tuxedo short body natin. And then yung full gold natin. Sobrang rami ng full gold natin, oh. Karamihan, lahat male, you know. Parang balon, di naman siya balon eh. Nakalimutan niyang di naman siya balon. You know. Full gold, sobrang laki. And then dito naman yung ating feeder koi, you know. Feeder koi. Yan o, feeder koi. 2 pairs lang feeder koi natin dito, pero may mga fry na. Ito naman yung ating beta dito, mga fry. And dito yung ating AFR, DEM, and dito walang laman. Ito yung ating breeder size na mga feeder. Ito naman yung ating mga beta. Yan ah. Tanggalin natin to. Pa-flare natin sila. Yan ah. Sobrang angas guys. Solid ng beta natin ngayon. Mga salamander. Kinugroom ko pa yan. Ito naman na SR natin. Pakita natin pag nag-flare. Yan ah.
Hindi makita. Yan o. Sobrang angas oh. Yan oh. Super red natin. Ang ganda. Ito naman tayo sa ating Nemo. Dito wala pang laman. Lalagyan pa natin dito sa tatlo. Yan o. Dalawa natin beta. Sobrang solid niya na dalawa. Yan o. Grabe na Nemo natin oh. Wala pa yan female. Hanapan ko pa yan. Yung SR natin. Doon naman tayo sa ating mga guppies. Balik tayo sa guppies. Yan oh. Mga purple natin. Medyo marami ng purple natin dito. Kaso puro nakikita ko, puro female lang marami. Isa lang ata yung male nila. Doon naman tayo sa ating Daphnia. Yan oh. Mga Daphnia natin. Wala na dito. Inalis na natin dito yung fry na full gold. Linipat na natin dun sa kanilang tub. And then, yung fry na blue dragon dito, nilipat ko na rin dito. Yun oh. Medyo malalaki na kasi hindi na sila makakain ng mga breeder size natin na guppies. Ano. Mga fry eater kasi sila. Doon naman tayo sa ating full white. Ayan oh, mga full white natin. Mga malalaki na sila. Ano, nilagyan ko ng kusot yung ating lupa para hindi maputik yung ating lupa, para kapag umuulan hindi maputik. Tabi muna natin tong bato. Ayun o, mga koi natin. Sobrang rami ng koi natin. May pa-wholesale tayo dito and retail. Ayun o. Sobrang rami. Hindi makita. Ayun o. Kita na ba? And then, ang last natin na dito sa ating red tab, yung ating gold dust. Tagal na ito, hindi pa nagpa-fry yung gold dust natin, oh. Yun oh. Tagal na. Ayaw mag-fry. Or kinakain lang ata nila. Yun oh. Solid. Ayan, setup natin guys, oh.